So yun mga kalapatids, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Update lang to mga kalapatids sa vlog natin kahapon. So may mga unti-unti tayong development na nagagawa dito sa loft natin mga kalapatids. So ito nga yun mga kalapatids, papakita ko sa inyo. So mga kalapatids, bali galing nga kami ng Las Piñas, ng Cavite kahapon mga kalapatids kagabi. So nakabalik na nga kami dito sa Las Piñas. So ito yung isa nating hawla doon is nandito na uli sa loft natin. Isa lang muna dinala ko mga kalapatids kasi nga hindi kaya sa motor na dalawang hawla yung dadaling ko. So sa susunod dadaling ko rin pa yung isang hawla para marami na tayong breederan dito mga kalapatids. Kung isa, dalawa, tatlo, tapos yung isa pa natin na nandun sa Cavite para dito yun, apat. So meron pa yung dating kulungan natin ng aso mga kalapatids, yung stainless to mga kalapatids ha. Ayan, gagawin na rin natin breederan. Safe naman to dito. Wala naman na halos daga dito dahil nga may pusa tayo. So dalawa rin yan mga kalapatids, may partition yan eh. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo nung last vlog na may partition tong kulungan na to. Ayan. So ngayon gagamitin natin siya. Ayan, kabit natin yung partition niya mga kalapatids, ayan, oh. So dalawang pares pa yan, may mga lock din yan. Pwede natin lagyan ng padlock mga kalapatids. Pero syempre hindi na natin lalagyan ng padlock yan mga kalapatids kasi wala naman ibang makakapanik dito kasi kita nyo napakataas naman dito mga kalapatids, ayan, oh. Ayan, pakita ko sa inyo. Oh. Diba mga kalapatids? So wala makakasampa dito mga kalapatids. So ayan. Ito nga yung sinupdate ko sa inyo kahapon, naglilimrim pa rin si APR eh, mga kalapatids, tsaka si Kikaboom. Ay, ito wala pa itlog. So masama nga lagi ang panahon, nag-uulan lalo pag gabi. Kaya yan, stagnant na naman yung tubig natin dito mga kalapatids. Ayan, bali magiging ano niyan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim na breederan. Pwede pa natin gamitin itong isang maliit kung talagang kinakailangan. Kung kinakailangan, pero sa tingin ko hindi naman. Ayan mga ibon natin mga kalapatids. Naka-open loop. Bali mga kalapatids, nakakain na rin yung mga yan. Nag-relax na lang yung mga yan. Mamaya-maya papasok na rin sa loob ng kulungan yan. Hindi nga tayo makapaglinis ngayon mga kalapatids kasi para tayo si Raulo. Lilinisin natin yan. Maya-maya ulan na naman. So, hintayin muna natin stable yung panahon natin mga kalapatids. Ang alam ko, kumusta na kayo mga inakay natin?
<coughs> So mga kalapatids, dito nga muna tayo standby ngayon dito sa loob natin sa Las Piñas, sa bahay natin sa Las Piñas. Kasi medyo kailangan natin na magpa-check up lagi sa hospital kasi may nararamdaman tayo sa katawan. Kaya nga dito muna tayo nag-stay. Kaya kung mapapansin nyo mga kalapatids is, ano ba to? Kaya kung mapapansin nyo mga kalapatids is madalas tayo dito sa Las Piñas, dito muna tayo nag-stay kasi nga nagpapagamot tayo mga kalapatids. Kaya lagi rin ako nakakapag-vlog dahil nga dito sa Las Piñas is nandito yung mga kalapati natin. Tsaka sila rin lang ang stress, pang tanggal ko ng stress. Kalapati talaga mga kalapatids, kaya lagi tayo dito. Lagi tayo dito sa rooftop mga kalapatids kasi nga ayan, pag nakikita mo mga ganyan yung mga ibon mo, nakakawala ng stress. Dito ko lang inaharap mga kalapatids kasi against the light mga kalapatids. Bali actually mga kalapatids, kararating-rating ko nga lang. Ayan, kami nga nag-ayos niya ni Paraklet. Yan. Yung kulungan na yan. So mali pala, ayan. Pati yung kulay green na yon mga kalapatids. Talaga nag-decide ako na ihang na lang siya mga kalapatids kasi para yung dumi, isang walisan lang. Tapos diretso dun sa downspout natin sa baba. Pero sa ngayon mga kalapatids, hindi muna tayo maglilinis kasi nga katulad ngayon, actually umaambon kanina pero tumila lang ngayon kaya nakapag-vlog tayo dito mga kalapatids. Ayan, naghahabulan yung mga kalapati natin sa likod. Ayan, back, lipat doon. Ayan, may bantay naman tayo mga kalapatids kaya walang daga dito. Ayan oh, si Kamuning oh. So walang daga dito mga kalapatids. Meron man, pa nakanakalam pero hindi naman makakadisgrasya ng ibon natin mga kalapatids. Marami pa akong plano dito mga kalapatids, unti-unti lang. Advance Happy New Year nga pala sa lahat ng mga kalapatids natin dyan. So, ang petsa natin ngayon is sa 30. Bukas 31, sunod uno na mga kalapatids. Isang taon na naman ang lumipas mga kalapatids. Bali bukas, ang plano ko mga kalapatids is hindi muna ako magpapakawala bukas. Ibuburo ko muna sila 31 bukas. So sigurado putukan. After New Year na lang mga kalapatids, tsaka tayo magpapakawala. Kasi nai-stress sila sa paputok mga kalapatids. Bali pipili ako ng isa, dalawa, tatlong pares pa mga kalapatids. Bali apat nga, hintayin ko pa isang kulungan. Apat na pares kukulong natin dyan. Magpaparami ulit tayo ng mga ibon para ipamigay natin sa mga kalapatids natin dyan, mga tropa natin dyan. Siyempre hindi naman natin ipagdadamot yan. Angas mga kalapatids oh.
O, di ba mga kalapatids, yan ang nagpapawala ng stress ko. Ng ibon natin mga kalapatids. Pasensya na kayo doon sa baha kasi nga nag-uulan mga kalapatids. Eh, alam ko itong, ayan o, yung grizzle na yun, yun ang pumasok mga kalapatids. May pares yan eh, yan yung may itlog doon sa baba eh. So hanapin ko yung pares niyan, ibubukod ko na. Oo. Oo! Oh, sige na, ingat! So mga kalapatids, alis nga pala si Ermat tsaka si MJ, yung pamangkin ko mga kalapatids, dahil nga luluwas sila sa Tondo para tumulong doon mga kalapatids kasi nga bisperas ng New Year, so marami mamimili sa palengke. Dapat yearly ako yun mga kalapatids, kaso nga medyo masama ang lasa natin, tapos napako pa tayo sa steel matting, hindi pa ako steel matting. So hindi ako makapagmaneho ng maayos mga kalapatids. Tukod-tukod lang, masakit. So yun na lang muna mga kalapatids for today's video. Stay safe always mga kalapatids. Bye bye.